Sa gitna nga po ng mga matinding kalamidad ngayon sa ating bansa, ay tila pa pinapriority pa rin ngayon ng Marcos administration itong pamumulitika. At kung napapansin po natin, sila po ay nakapokus pa rin sa investigation na tinatawag nilang Quadcom at the same time sa office ng Budget of the Vice President. At the same time, mga kababayan po natin, at uh, nangyari na po yung iba't ibang klaseng baha, ano, iba't ibang parte po ng ating bansa. Hindi lang po si Karina, pumasok si Enteng, ngayon pumasok na naman po itong si Katrina. So nakita natin na talagang may mga matitinding epekto po ito sa ating bansa. Pero wala pong ginagawa ang Administrasyong Marcos para ito po ay masolusyonan. Kaya palagi natin hinahanap nasaan na po ba ang flood control na ito. At ang nakikita natin, mga kababayan, itong baha, itong kalamidad na ito, ay mukhang magagamit na naman ng uh, Administrasyong Marcos para po sa kanilang pamumulitika. So, personal na agenda. Bakit ko po nasabi yan, mga kababayan po natin? Dahil ito na naman yung pagkakataon na papagandahin po nila yung kanilang imahe sa pamaraan ng pamimigay kunwari ng ayuda. Pero ito po ay kapalit na naman, no, ng uh, boto na para tayo ay maloko na naman at patuloy po nila tayong lulukuhin sa mga proyekto na ipinagmamalaki po, ha? Pinagmamalaki ni Marcos Junior, lalong-lalo na po sa kanyang naging SONA, itong five thousand five hundred flood control. Pero kita natin ngayon na wala po nangyaring implementation at napakarami pa po yung kanyang panluloko na ginawa, yung mga pinangako niyang bigas at itong pagbebenta ng uh, ginto na nakareserve sa Bangko Sentral ng Pilipinas at ang ibang shares and asset. At dahil dyan, no, nagbigay din po ng uh, sariling komento itong si Attorney Vic Rodriguez at inaasahan po natin na sa kanyang uh, pag-upo bilang senador ay mabago ito at uh, baka masolusyonan po, lalong-lalo na po itong House Resolution number ten kung saan ang isa po sa nagpapahirap sa ating bansa.
Ikaw po ay nakaupo na bilang isang senador. Ano yung measure na pwede mong uh, magamit or idea right now na sa tingin mo uh, yung ma-implement sa taong bayan na hindi na ganito yung responde na ngayon pa lang magpe- magpe-press briefing o magbe-briefing dito sa uh, gobyerno kung saan yung mga tao ay lumubog na nga. Kung wala po talagang walang ano, walang preparedness eh. So we all know that already. You, as a public servant, ano yung measure na pwede mong magawa?
Unahin natin, Maharlika, mapagod na tayo, magalit na tayo. We, what we need is relief.
from corruption. Pahinga. Hinto, pause sa korupsyon. Not another relief operation. Yung relief operation, pantawid lamang yan. Pero hindi kasi natin nasusubaybayan yung buhay ng uh, nasalanta ng bagyo. Pag alis yung nagbigay ng relief operation, hindi naman natin sila kasama yung mga nasalanta ng bagyo na nagwawalis, naglilinis ng putik na pumasok sa kanilang bahay. Yung kanilang mga yung kanilang mga appliances na nasira at yung kanilang mga salaset na nabaha at nalubog sa tubig, eh kinakailangan, kinakailangan nilang palitan yan. Wala na ho tayo ron. Wala nang relief na darating, sariling kayod na naman nila yan. Kaya ang kinakailangan talaga natin, yung aking pag-anyaya sa higit na nakararaming Pilipino, join me in this campaign at uh, isulong natin itong war on corruption.
Ayan po, napakaganda, no? Kaya nagugustuhan po natin itong si Attorney Vic Rodriguez. Kaya personal po natin, in-endorse po ito, nasuportahan po natin mga kababayan itong si Attorney Vic Rodriguez dahil isa po sa pinakamabigat siguro na gera, no, na pinagdadaanan ng ating bansa ngayon na problema ay itong matinding korupsyon ngayon, particularly po dito po sa administrasyon ni Marcos Junior Iba't ibang pondo, malalaking pondo yung pinapasok po nila, ini-insert po nila, lalong-lalo na po sa House of Representatives. Ngunit ang nakikinabang po ay pili at kaalyado lamang nila na mga politiko. Ngunit ang mga ordinaryong Pilipino ay hirap po, no? At uh, hindi po halos nakakatanggap at hindi rin nakakapag-benepisyo. At ito po, yung ayuda, no? Na imbis para sa ating mga Pilipino ay tila ba pinagkikitaan pa po ang nasa administrasyon ito.
Ulitin ko sa iyong programa, Maharlika, ang punot dulo, the alpha and the omega ng maraming problema nating mga Pilipino, hindi natin sila titigilan dito. Sisingilin natin sila rito dahil marami na namang buhay ang nabitil. Marami na namang batang namatay dahil sa korupsyon ninyo dyan sa five hundred billion pesos flood control funds na yan. Nasaan yan? Inubos ninyo in, in, in uh, a little over two years. And then here you are again pushing for the passage of uh, the proposed budget for next year amounting to six hundred thirty-five trillion pesos.
Grabe, no? So lalong lumalaki po, lumalaki po yung budget mga kababayan po natin. Pero hindi natin nakikita kung anong proyekto ang pinapagawa po nitong si Marcos Junior So budget lang po sila ng budget. At kung totoo man po, no, mga kababayan po natin, ang lumalabas ngayon na impormasyon na umano'y binabudgetan po nila ng four hundred billion ang kanilang mga kaalyado na sinusulong po nila na gusto nilang manalo para sa twenty twenty-five election. So ito ay tinatawag natin na campaign fund.
Kung totoo man po ito mga kababayan po natin, eh tila ba dyan ata napupunta ang ayuda na dapat po ay sa ating mga ordinaryong Pilipino. At palagay ko kagaya po ng uh, napakatinding problema sa ating bansa, itong flood control, kung nasaan po ito napupunta at bakit hindi po kayang imbestigahan itong tuwadcom-tuwadcom na ito, na yung inimbestigahan nila na yung war on drugs ni P R R D, samantala iyan naman po ay uh, nagpaganda, no, ng uh, buhay natin, nagpaluwag particularly po sa peace and order po ng ating bansa. At ngayon pilit nilang idinidiin si P R R D at ginagamit pa nila yung ibang tao para lang uh, idiin po at uh, palabasin na hindi maganda ang uh, nangyari po sa war on drugs. Gusto nilang palabasin na ito po ay nagdulot ng takot at naging masama ang imahe ng war on drugs. Pero hindi nila kayang pigilin mga kababayan. Kasi kung papayagan lang po na magsasalita yung ilan sa ating mga kababayan, particularly po ha, yung mga namuno, no, sa mayor, congressman, na talagang daan-daan yung sumuko sa kanila on the spot. At sila mismo ay nakita nila kung paano nagbago yung kanilang bayan. Isa po dyan mga kababayan ay itong si uh, Congressman uh, Richard Gomez, di ba? So si uh, Congressman Richard Gomez ay nanindigan, no? At uh, sinabi niya ang totoo sa Quadcom kung ano po yung napakagandang nangyari sa war on drugs. Ano nangyari sa kanya ngayon mga kababayan? Di po ba siya ngayon ay may hinaharap na kaso? Bigla po yan. Yan po ba ay nagkataon lang? O yan ay ginawa para siya ay sirain dahil gusto nila suportahan ang kanyang kalaban sa pagka-congressman? Tama kaya? O tama kaya?
Magkanong pera na naman ng budget ang inyong nanakawin dyan? Mga kababayan, magalit na po tayo.
Tama.
Yeah.
Hindi ito ang buhay na kinakailangan natin. Ilang bata pa ang mamamatay. Ilang probinsya pa ang kailangan mong ilubog sa baha para tayo magsama-sama at labanan itong panlulokong harap-harapang ginagawa sa atin. And when I will be blessed with your mandate, kung ako po ay pahihiramin ninyo ng inyong mandato at maging senador, pangungunahan ko, sinabi ko na ito, ang tunay na oposisyon at ang ating babantayan ay ang budget. Sapagkat ulit, maniniwala ako na ang alpha and the omega of our problem is the budget and their corruption and their greed. Yan ang problema natin, Maharlika.
Attorney Vic, uh, napanood niyo po ba yung uh, during the briefing sa National Disaster Risk Management with the President and uh, Jonvic uh, Remulla, na kung saan, D I L D Secretary, na kung saan inire-report niya, uh, dinidiscuss nila kung ano nangyayari sa Bicol Region. Tapos meron doon na nakuha ng video na napaganon si Marcos Junior na sinasabi niya na ano ba gagawin natin?
As a president,
So nakakatawa po yun ang pangyayari na yan, ano, mga kababayan po natin. Dahil talagang pinatotohanan ni Marcos Junior ang sinasabi po ni Vice President Sara na hindi po siya marunong maging presidente. At nung in-interview siya, di ba, nakita niyo po, kayo mga kababayan natin, nakita niyo kung paano niya tinakasan ang mainstream media na pwede niya naman sagutin, no? At ang nalaman natin ngayon-ngayon lang, no, na ang kasama pala sa pagbisita niya sa doon sa Bicol at pagbibigay niya ng briefing ay hindi po allow yung ambush interview. So kaya nakita po natin walang nangyaring ambush interview doon lang po sa press conference, no, na mayroon pong mga coverage. Ngunit sa ambush interview ay walang nangyari dahil bawal umano. Nakalagay mismo yan sa dokumento na nakikita niyo sa screen natin. Nakalagay mismo yan na dawa, bawal umano siyang interviewin o bawal yung ambush interview. Bakit kaya? Dahil natatakot siya kung hindi niya alam ang kanyang isasagot, no, sa posibleng mga tanong ng mainstream media. Diba? Bakit bawal? Dapat malaman ng taong bayan kung ano yung katotohanan. Magsalita ka. Ano ba yung plano mo, no? Sa mga ganitong klaseng napakatinding baha. At palagay ko, dahil ang mainstream media naman lagi yung kanya nakakasama, dapat itanong nila kung nasaan na po yung five thousand five hundred na flood control. Saan po yan implement?
I mean, uh, tama ba yung ganyang reaction na nakikita ng publiko na very weak ang presidente na hindi niya alam, tinatanong niya yung kanyang mga uh, cabinet secretaries, ano ba gagawin natin? Na parang problematic na problematic. So kung napanood niyo po yun, ano yung uh, uh, view niyo sa ipinakita niyang kahinaan o weaknesses?
Well, it only validated the statement made by Vice President Inday Sara Duterte most recently that he doesn't know how to discharge the function of the office of the President. When you preside over an ongoing disaster, kinakailangan alam mo na ang gagawin mo dahil lahat ng tao sa ilalim mo nag-aantay ng command from you. If you do not know what to order or what to command, eh yan ang talagang mangyayari. And all the issues na pinag-meetingan during uh, live uh, telecast nung iyong uh, uh, briefing na yan, dumating bago tayo ginambala sa barangay level kung ano ang gagawin nila. Nangyari na yan, nagawa na yan, panahon ni Pangulong Duterte, meron tayong preemptive uh, evacuation, pre- pre-positioning, not just of the relief goods, but pre-positioning of government assets, tractors, uh, trucks, uh, heavy equipment, so that in case of uh, a, a, a wide magnitude of destruction or inconvenience doon sa locality, papasok na yung mga tao dyan at madali na tayo magkaroon ng clearing, madali tayong gumawa ng rescue.
Ang problema po dito na nakikita natin mga kababayan, wala po silang advanced na paghahanda para sa mga kalamidad. Putang ina, ilang beses na po naulit yan, no? Ngayon naulit na naman. At uh, hindi lang po actually Bicol yung binanatan ng Bagyong Carina. Batangas, Laguna, no? At Tuguegarao. At posibleng mag-U-turn pa dahil may isang panibagong bagyo na papasok at posibleng mag-iisa ito. So kung iisa ito, lalong lalakas ito. So ano po ngayon ang kanilang uh, inihahanda, no? Uh, para maiwasan po yung mga matitinding baha. O kung hindi man maiwasan yung mga matitinding baha, dahil wala naman po flood control, plus nakakalbo na po yung mga kabundukan po natin dahil sa illegal logging at wala din pong programa ang gobyerno ito para magtanim ng mga additional po na puno. Kasi nakita natin, yan po yung pinaka-epektibo na flood control. Pagtanim ng puno, no, uh, para yung rumaragasang tubig ay hindi didiretso sa uh, nasa uh, mababa na mga lugar. At the same time, meron pong kasamang flood control. Wow! Napakaganda po yan. Yan ay posible nating maiwasan. Pero hindi po natin narinig yan, no, kay Marcos Junior at sa kanyang mga cabinet secretary. Lalo na kay Tambaloslos, no, na ngayon ay mukhang siya po yung uh, ating presidente.
Yung mga rubber boats, yung asset ng ating Navy, yung asset ng ating Maritime Police, even the Armed Forces personnel, dapat nandyan na yan. We cannot be reactive all the time. We have to be proactive. Dapat bago pa dumating yan, eh, alam mo, Maharlika, ang pagresponde sa isang kalamidad o disaster, hindi pwedeng political eh.
Mm-hmm. True.
Hindi natin pwedeng politikahin yan. You have to rely on science. Ang gagaling ng scientists natin eh. Ang galing ng namumuno ng Department of Science and Technology natin eh. All they have to do is to listen to him at sundin yung kanyang mga payo at sundin yung kanilang mga recommendation. Pero kung pagagawan lang ninyo ng recommendation, wala namang nagbabasa dyan at lalong hindi na ipapatupad, yan talaga ang mangyayari. And then, kaya talaga nakakagalit, maraming Pilipinong namamatay eh. Ang dami na namang namatay. Merong nagsisirculate na video, viral na yun, Maharlika, hindi ko alam kung nakarating sa inyo dyan sa Amerika. Doon sa Bicol, apat yata na magkakapatid. Kung hindi man magkakapatid, apat na kabataan, sabay-sabay nalunod, patay.
Yeah.
Hindi ba nakakagalit yun?
So ayan po mga kababayan po natin, kaya ang uh, katulad po ng sinasabi natin, dapat singilin po ng mga biktima ng uh, bagyong uh, at uh, kalamidad na ito, itong administrasyon. Dahil sila po yung may mandato, no, na dapat ito ay mapigilan, no, at uh, mapaghandaan para maiwasan po yung mga ganitong pahirap na pagre-rescue, no. So wala po silang ginagawa, kaya dapat sila ang singilin, no. Milyon-milyon po na halaga ng mga ari-arian nyo na wala, buhay, gamit, no, at uh, yung mga infrastructure ngayon ng gobyerno na nakikita po natin na talagang tinipid at may corruption talaga. Dahil napakabilis maguho ang mga daan. Dahil nakita po natin mismo, no, nabasag, walang mga reinforced na mga bakal, no, na ginamit, mga kababayan po natin, no? At uh, kita natin ang uh, kanilang pinapangako na magkaroon umano ng tulong mula sa Amerika gamit po itong EDCA site, eh wala naman po tayo nakikita. So nasaan na po yung sinasabi ni Marcos Junior na tayo po ay tutulungan ng mga Amerikano pagdating po ng matinding kalamidad? Wala din po ba? Wala po tayo nakikita. So yan po ay additional na panluloko mga kababayan po natin. Kaya sana magising na po yung ating mga kababayan na hanggang ngayon ay paniwalang paniwala pa sa sinasabi po ng administrasyon ito na sabay-sabay tayong babangon muli. Wala po. Sila lang ang bumabangon, no? Wala silang pakialam sa nararanasan ng mga Pilipino dahil hindi naman po nila na-experience ang maging mahirap. Yun lang po mga kababayan.